Alin? Ha? Nagpanagat ka? Imaw? Ang to? Hmm? Alin? Managat ka? Sige. Ano pinagmamasdan mo? Ha? Oh. Sauce? Yun. Oh, ha? Parang may dinakma ka ah. Ayan. Oh, ayun pa. Oh, ha? Ang galing. Ayun si Imaw. Sundan natin mga anang mga anong. Ano, Imaw? Nanghihinayang ka sa mga niyog na nilagari? Ha? Ba't diyan ka? Pinutol na yung mga niyugan natin dito. Kasi ibibenta na daw to ng landlord. Sana. Oh. Ano kaya yun?
May nahanap tong si Imaw ah. Eh, pag itong magdidilim na, ayan oh. Oh, takip silim. Eh, si Pusa na Imaw. Si Imaw po ang pangalan, ang tawag mo po namin sa kanya. May nahanap dito. Malamang mga daga. Dagang bukid. Buntot niya oh. Nagmamasid, kumbaga alerto. Ayun, naglakad. Sundan lang po natin mga anang, mga anong. Tanggalin natin yung tsinilas para hindi tayo mamalayan. Sundan natin. Ayaw niyang sundan natin siya, baka istorbo lang daw. Kaya Napansin tayo. Napalingon. Imaw? Ano yun? Ano yun, Imaw? Ha? Ayaw magpa-istorbo? Nga, halika nga. Ano? <laughs> Imaw! Pupunta ka sa may sagingan? Ano pinag-aabang mo dyan? Ayan po, may bunga po yung saging. Dinadapo po ng mga ibon to. Oh, may hinog. Yun siguro ang pinag babantay ni Imaw. Imaw, lapit ako sa iyo ah. Magtatakip silim na po. Kaya ito, nag-operasyon na si Imaw. Ito po siya. Malamang may inaabangan to o may binabantayan.
Sige, Imaw. Balik na ako, Imaw. Ha? Imaw? Lika, dali. Ay, lika. Lapit. Ha? Dito ka lang. Uwi ako ha. Imaw. Oo. Pag may mahuli ka, uwi mo ha. <laughs> Pasensya na at naistorbo kita. Pero maaga pa naman, pwede mong, oh. Pwede pa namang abangan mo. Ayan, kaway ka, kaway. Oh, bye-bye na. Ah, dali. <laughs> Ito po si Imaw namin, oh. Ayan. Naghahanap po ng, kumbaga naghahunting. Oh. Alam ko may hinahunting to, kaya lang naistorbo namin. Naistorbo ko. Kaya sige, Imaw. Diyan ka lang. Ingat ka ha. Magtatakip silim na po. Sinundan ko. Napansin ko po na maghahunting kaya pinagmamasdan ko. Sige po, maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye. Sa susunod naman po. Yun. Madilim. <laughs> Hindi ako makita.